Ito na naman po siya sa hindi mapakali. Kung ano-ano na naman pumapasok sa isip na para bang pinapagod niya na lang yung sarili. Pero syempre dahil video ko to, wala kayong magagawa, sabay-sabay tayong mapagod. Pero syempre bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Karugtong pa nga ito ng mini vlog ko nung nakaraan na naglinis ako ng lababo, kaya nga kung mapapansin nyo, parehas nga yung suot ko na damit. At dahil bigla ko nga naisingit yung pamigay gamit ko niyan, inabot na rin talaga ako ng hapon sa paglilinis at pag-aayos nga dito sa bahay. Na ito naman talaga yung naka-schedule na gawin ko ngayong araw. Pero hindi ko nga alam kung bakit bigla nga ako napalinis sa ilalim ng lababo. Pero sa tingin ko napabuti naman dahil naagapan ko nga sa pagkasira yung mga gamit ko na nakatabi. Anyways, ayan, naisipan ko nga na naman pagpalitin tong pwesto ng sofa at Christmas tree dahil sa totoo lang tuwing umaga, naiistorbo nga yung tulog ko dahil palakad-lakad nga ang Papa J dyan sa higaan namin. So ayan, naisipan ko nga pagpalitin para nga yung higaan namin nandun na banda sa TV. Para nga kahit papano wala nang nagagalit tuwing umaga.
Aga-aga ginagalit eh.
Hala, hindi. Ewan ko kung ako lang ba, pero mabilis talaga akong manawa sa pwesto nga ng mga gamit sa bahay. Kaya sa totoo lang yung mga gamit dito sa bahay, eh kung nagsasalita lang, naku baka namura na ako sa kakaikot-ikot ko sa kanila. Pero minsan struggle din talaga, lalo na kapag maliit lang yung bahay. Dahil wala ka din naman ibang paglilipatan, dyan lang din sa kabila. Masabi lang na meron na bago sa bahay. Since nailipat ko na nga tong sofa dito sa kabilang side, eh naisip ko nga na itong makapal na kutsyon na muna yung gagamitin namin. Kaya nga balak ko na lang muna yan ilagay dyan sa may likod ng pinto. Pero syempre, bago ko nga yan iurong dyan, minake sure ko na muna na malinis nga yung pagpupwestuhan niya. Sinagad ko talaga siya banda dito sa may pinto dahil balak ko ngang ilagay yung Christmas tree dun sa kabilang side. Itong mga bag ng bata dito talaga nakalagay yan sa likod ng pinto para nga hindi visible kapag ka nakabukas yung pintuan namin. Nung araw nga na yan, lumabas kami saglit ng mga bata para maggrocery ng kaonte. Tapos sinabay ko na nga rin bumili ng konting pang-decor sa Christmas tree. Dapat talaga mag-order na lang ako sa online, pero dahil napadaan nga kami sa Pandayan, ayan, meron akong mga nakitang mumurahing mga pang-decor. Pero kahit mura lang, konti pa nga lang din yung nabili ko dahil syempre hindi naman pasok pa sa budget. Pero at least makukulayan na siya at hindi na nga magmumukhang may puno tong bahay. At dahil konti nga lang yung nabili kong pang-decor, pinagkasya ko lang talaga. Kaya naman yung harap lang yung may design, yung likod wala. Tapos akala ko talaga babagay nga tong Christmas tree dito kapag ka nalagyan na nga ng decor. Pero ate, hindi. Kaya nga habang naglalagay ako dyan ng mga pang-decor, naisipan ko nga na naman na ilipat siya dun sa kabila. O diba, literal na pinagod lang ang sarili. Yung Christmas light pala na nilagay ko dito sa Christmas tree, solar nga yan, para alam nyo na tipid sa kuryente. Na feeling ko naman parang bumagay din dahil medyo malalaki nga yung pailaw niya. So para siya naging Christmas ball na may pailaw. Tapos yung gusto ko talaga maging tema ng Christmas tree ko, gold na may red. Na grabe, kahit yan pa nga lang yung decor na nakalagay dyan sa Christmas tree, nagandahan na talaga ako. Lalo na siguro kapag ka napuno ng palamuti. O siya, itong paglilipat ko ng mga gamit dito sa bahay, hindi nga lang yung isang araw. At siguro naka 2 days nga na ganyan yung itsura niyan bago ko nga ibalik sa dati niyang pwesto. Tapos yung ginamit nga namin na cover dun sa makapal na kutsyon, hindi ko na nga muna tinanggal dahil grabe talaga mag-alikabok dyan. Mas okay nang yung cover yung madumihan, wag lang yung pinakakutsyon. Dahil syempre kapag ka maalikabok ang katihigaan. Isa pa sa reason kung bakit nga binalik ko sa dating pwesto dahil itong lamesa, eh masyado nga naiipit dito kaya nga hindi talaga namin gaanong nagagamit Yan. Ilang araw na nga rin palang walang connection ng Papa J dito sa CCTV na nasa bahay. At expected ko na nga na natanggal lang sa saksakan. Kaya nga ayan, inayos ko na din. O di ba mas bumagay talaga dito yung Christmas tree. Lalo na nga na nalagyan ng decor, basta wag na lang titingin sa likod.